Oh, na atong mga silingan diri oh, mga kabataan diri sa kuan sa North Poblacion diri sa Medina mga silingan no nata diri. Nagbantay mi sa kuan, nagbantay ko sa Matrix. Ang bantayan kay para mayong safety atong mga silingan diri karon. Gwapo driver nga tricycle, gwapo. Shout out. Ma'am, ate. Kinahanglan gyud nga ang atong Matrix, atong bantayan matag oras, matag adlaw nga silingan. May hapon. <laughs> Oy! Shout out! Jabro, out ni Busing. Shout out. Taga, unsay pangalan mo, boss?
Junjun, Sumampong.
Sumampong, taga asa man ka? Taga North. Sumampong daw, Junjun? Junjun Sumampong, taga North Poblacion. Shout out sila di ano. Ah, pangagdasan mo. <laughs> Bantay mi sa kuan, nagbantay ko sa Matrix. Ang bantayan kay para mayong safety ato mga silingan diri karon. Diri na nagmotor.
Atong pinakagwapo.
Pinakabutan nga kuan silingan diri sa Medina. Oo. Oh, way lain. Oh, shout out. Shout out. Ah. <laughs> Nag-duty ko karon. Duty ko akong bantay ang Matrix. Okay, daghan kay mga balasubas nga bantay sa motor. Wa sa lugar. Oh, bantayan na atong Matrix karon kay lisod na kayo. Ang atong kuan, ang atong pinakabutan nga amigo diri sa kuan. Oh. Oh, shout out tayo, boss. Kay para kuan.
Tapos,
Oh. <laughs> Oh, atong pinakabutan nga amigo. Shout out. Oh, nata ka diri. Ah. Hello boss, mayong hapon. Ay, shout out ato ni Beato ning Dool bay shout out ato ni tagsarat diri. Gikan ko nagbantay, nag-duty ko nagbantay ko sa Matrix ba. Atong ibantay atong Matrix kay para may safety ang mga silingat diri mga ga-drive sa mani na motor. Oh. Shout out, shout out, shout out.
Shout out to James Bakor.
Tigasa. Oh, nata karon diri mga silingan. Oh, nato mga silingan oh. Oh, di ba? <laughs> Boss, may hapon. Matrix kay para di pan ba? Bilang kay ga sabay-sabay mga para mahapsay nga atong mga sakyanan karon moagi.
Malinaw, malinawon.
So nata karon diri mga silingan nagbantay ta sa atong Matrix kay kinahanglan jud nato nga atong bantayan. Huseng, shout out. Oh, shout out oh. <laughs> Amping mo, amping ha, amping mo. Para mahimong hapsay ang atong kadalanan, walay aksidente, walay disgrasya nga mahitabo. Amping, amping. Ma'am, amping. Oh, di ba? Shout out lang si ma'am dayo. Amping mo, amping. Uy, nag one way. Nag one way. Kamulo tag bantay karon mga silingan diri sa kuan, sa atong area, sa atong Matrix. Kay kinahanglan jud nato nga atong bantayan kay daghan kay labi na kay nay crossing diri oh. Oh, dekado diri, dekado. Oh, shout out eh sila mga silingan oh.
i-upload din, boss, i-upload.
Oh, i-upload eh. <laughs> Okay, kinahanglan jud nato kay dinhi mo ita nasayin, mga silingan, magbantay ta sa atong Matrix, no. Ah, shout out.
A few moments later.
<laughs> Dito to.
Shoutout ko, Alex Barcelona.
Okay, Alex Barcelona, shout out. May hapon, sir. O na diri mga silingan, no, usa ni siya nga mamitikan. Ay mo kumpiyansa ni kay mapitikan. <laughs> So, daghang salamat, mga silingan, sa inyong paglantaw ani nga video. Kung bago ra ka diri sa akong page, mga silingan, ay kalimot sa pag-follow, like, follow and share Higalang Pobre ug sa atong YouTube channel mao ra gyapon, mga silingan. Ug i-share po ta atong video, mga silingan. Daghang salamat and God bless.